Ayan mga idol, good morning, good morning. Magandang Sunday morning sa inyo. So dito kami ng asawa ko ngayon sa may BGC, Taguig. Ayan, kasama ko siya. Nag-apply kami ng Landers membership. So punta na kami doon kasi magbubukas na siya alas 9. At nakapag-pa-member na rin kami. Ayan. Ayan, nakapag-member na kami. Kukunin namin yung membership card sa Landers. Ayan. Ayan siya, mga idol. Ayan. At ang nag-assist sa amin is si Ate Joby. So, doon sa may St. Michael, sa may simbahan. So, punta na kami ng Landers para kunin yung membership card. At makapasok na rin, titingin na rin kami ng mga kung ano mabibili doon. So, ayan, pababa na kami ng escalator. Ayan. Pupunta na kami ng Landers ngayon. Ayan ang fountain dito sa BGC. Hindi pa siya nakabukas kasi maaga pa. So, hindi pa bukas yung fountain. Ayan, oh. Maaga pa kasi. Mamaya pa magbubukas yan. So, punta na kami ng Landers ngayon dahil magbubukas na siya alas 9 na ng umaga. Alas 9 ang bukas ng Landers. So, ayan. Ayan, dito kami ngayon sa may BGC Uptown. Ayan. Ayan, nasa likod namin yung Uptown Mall. Diyan kami galing. Hindi ko na nakuha na yung pag ano ng fill up ng member. Or hindi ko na nakuha na yung pag ano namin doon sa may Uptown, ay doon sa may St. Michael. Hindi ko na siya na-videohan kanina. Pero punta na kami ng Landers ngayon. Ayan. At ayan ang Randy's Donuts, Denny's, nasa likod niya. Ayan, sarado pa yung mga ibang establishment kasi maaga pa. Sa gabi siya nagbubukas. So ayan ang doon kayo pupunta. Ayan, sa building na yan. Ayan ang Landers. Ayan kayo pupunta para kunin yung kami pupunta para kunin yung membership card ng Landers. Ayan ang silo. Ayan ang silo mga idol. So, ayan, tatawid kami doon, papunta doon. Ayan, oh. Tawid kami dyan.
Yan, dito, dito.
Hanggang second floor ba yun?
Ewan ko, hindi ko pa napapasok yan. So, ayan mga idol, kahabaan ng BGC Uptown. Ayan. Ayan.
Saan tayo sasakay tayo?
Doon pa, sa dati. Sa binabaan natin.
Binabaan na.
Oo. So, ayan ang BGC, ayan ang ano, mga idol, Landers. Bubukas na siya.
Parang open na ito.
Bukas na ata ang Landers, mga idol. So, dyan lang kayo. Wait lang. So, ayan mga idol, nakuha na natin yung ating membership card ng Landers. Ayan.
Hello members, together let's keep Landers clean and safe.
At ayan siya.
Avoid drinking and eating inside the shopping area.
So, ayan siya. Kailangan i-scan bago ka makapasok sa Landers.
Have a good day.
Eh, mag-i-scan muna nila yung membership card mo.
Buy one take one to 99. Para sa mga bata.
O yan. Kumuha ka na.
Hindi. Dalawa ba?
So, <coughs> oh.
Wala na. Tingnan mo yung expiration.
So, ayan.
Pag ano, may nakita pa akong
So, ayan. Ito na yung ating Landers membership card. Namimili na kami. Ayan. Namimili na kami ng mga, ayan, ang mga gamit dito para sa bahay. Ayan. Naka-sale sila. Ayan. Naka-sale ang Landers ngayon. May mga buy one take one, buy one get one sila na offer. Ayan. Ayan pa ang kanilang mga ibang mga ano rito. Ayan, mga items nila.
buy one get one din.
Mga naka-sale.
Buy one take one din to.
<clears throat> Ayan o.
Alaska yogurt.
Ayan. <clears throat> Ayan, naka-sale sila na items dito sa Landers.
Sa 55.
Ayan. Ayan, mga naka-sale. Yung mga nasa green naka-sale. Ayan o. Sa baba. Ayan pa, mga naka-sale nilang items dito sa Landers. Ayan. <clears throat> Ano?
Buy one take one din to. Natama yung ko.
Alin?
Ito, Alaska yogurt.
Oo.
Tama.
Oo. Yung Alaska yogurt nila, buy one take one. Ayan o. <clears throat> Alaska Choco, buy one take one din. Ayan ang price.
Yun na yung price niya. Yun na yung price niya.
So, ayan ang mga Choco, Energen Choco, buy one get one din siya. Ayan ang mga price niya. Ayan, may hanger din.
Buy one yogurt.
<clears throat> Ayan, pati yung mga cosmetics, ayan, mga ano, face cream, ayan, mga pads. Iba naka 30%. Ayan, oh.
<clears throat> Ayan. Ayan pa. Itong mga to. Ayan o, mga naka-sale na items. Ayan po. Ayan, mga naka-sale na items nila dito sa Landers. <clears throat> Ayan. <clears throat> So ayan mga idol, kauwi lang namin ng bahay. So galing ng BGC Taguig. So eto na yung ating card ng Landers. Ayan. Ayan o, ayan siya. Ayan yung card ng Landers. Membership card ng Landers. Ayan. Ayan siya. Ayan o. Ayan, may picture natin, may picture siya at yung validity, expiration niya, 1 year. Ang validity niya sa Landers. So, ayan. Ayan siya mga idol. Ayan ang Landers membership card. Nasa likod yung picture at ito yung pinaka-logo niya. Ayan. Ayan. Yung mga pinamili natin sa Landers. Ayan. Dough and Company, tinapay. Ayan. Parmesan bake, custard twist roll. At ito pa iba. Ayan. Kaya yung mga ibang nabili. Ayan. Creamy peanut butter, 1 kilo, 1.36 kilos. Ayan, ang Minute Maid. Tapos, ito yung Alaska Fruity Yo, yung Choc Fit, assorted cookies. Itong ano, ayan, gift party, Coca-Cola, cookies, dalawa yan. At ang Energen, ayan, buy one take one siya. At ang ating chicken nuggets, ayan, crisp crunchy chicken nuggets, buy one take one din siya sa Landers.
Ito lang pala laman eh. Kala ko madami.
Ayan.
Ay, ba't kulang yung isa yata? Bukas na yata ito.
Ayan.
No? Kulang pang isa.
Ayan.
Tay. Kulang.
So, ayan.
Kulang yung...
So, yan ang mga napamili.
Yung nakuha natin kulang.
Yan ang mga napamili namin sa Landers Grocery.
Kulang. Hindi natin napansin to. Kulang oh. Hindi siya puno. No?
Kaya mo na. So, yan yung mga nabili namin sa Landers sa may BGC sa Taguig. Ayan siya. Ayan ang mga ayan lahat ng napamili namin. Ayan, yung mga yan.
So, yung iba, yung mga napamili namin is mga naka price drop at naka buy one take one siya, mga idol. So, <laughs> yun ang mga napamili namin sa Landers. Naka buy one take one, naka price drop yung mga items dun. Yung mga binili namin, yung mga naka price drop. No. So, <laughs> ayan. Yun kan. Ayan, kababalik lang namin galing doon sa BGC, namasyal at namili ng pang-grocery.
Yung kulang, oh.
Mga
Kulang dalawang gamot ko.
konting grocery doon sa Landers. Yung mga binili namin.
Pinapansin ko.
Wala mo na kung kulang.
Oh, daming kulang, oh.
Hindi mo natin napansin eh. So ayun mga idol, maraming maraming salamat. So bukas ulit ng umaga, bukas ulit, pupunta, makakita ako sa taas. Marian Hill, mag-jogging ako at mag-walking. So try ko naman mamaya mag-exercise, no, para makapag ano naman tayo, makapagbawas-bawas ng timbang.
Apat yung wala.
So maya hapon na lang mga idol. Peace out.